So, ayan. Good afternoon mga kalala sexy. May ako ay bumili ng pipino. So, atin siyang i-blender. Gagayat-gayatin ko lang muna siya. Ayan. Mag-juice tayo ng pipino. Ayan. Ito ang aking iniinom. Masarap siya. Masarap siyang i-juice. Masarap din ang ano, meron siyang ano, yung ampalaya. So, ayan. Atin siyang i-blender. Gayatin lang muna natin. So, ayan. Nagayat na natin. So, atin na itong i-juice. So, ayan. Ito ang nabili kong ano, juicer. So, kailangan natin siyang ikabit. Ayan. Dito naman ang dito. Kung paano natin ito gagamitin. Lagyan natin. Ayan. Ayan. Ito ay dito. So, ito ay dito. Ayan. So, ayan. Kailangan natin mag-juice ng pipino. Ayan. Tingnan ninyo ang aking gagawin. So, ayan. So, ayan. Naandar na siya. Lagay natin unti-unti ang pipino. Ayan. So, kailangan natin ano, itulak.
So, kailangan maliliit ang gayat. Ayan, nakita niyo kung paano. <laughs> So, ayan, natapos na ako mag-juice ng pipino. Ayan, ito na yung juice ng dalawang pipino. Ayan, ang dami. Sarap. So, akin pa siyang palalamigin. So, mamaya ko ulit siya iinumin. Kaya maraming salamat sa inyong panonood. Ayan. So, akin muna siyang i-off. Ay, wala na chapak.